Violation, sa mga restriction. Hello po guys, good morning po. Ngayong umaga po guys, andito po tayo sa dagat. Ah, nagpapahangin po tayo kahit na may problema po tayo sa ating monetization tools. Ngayon ko lang po nalaman guys, kaya nagpapahangin muna tayo sa dagat para kahit papano hindi natin lubos maisip yung nagdadaanan natin yun guys, kasi nagkaroon po tayo ng matinding violation guys. Hindi ko po alam ba guys ano pong dahilan. Nagkaroon po tayo ng matinding violation. Pero okay lang po guys. Ganun naman talaga. Lahat naman talaga dumadaan sa violation, sa mga restriction. Normal lang talaga yun guys. Kaya andito tayo sa sa gilid ng dagat guys, kung makikita nyo. Ayan. Pahangin muna tayo guys. Kasi katatapos lang po namin magtrabaho. Kaya andito tayo sa dagat. So kahit may violation tayo, ay hindi pa rin tayo susuko kahit may violation tayo. Pero yung good news natin yan guys ay nakapagbalik tayo ng set up sa InStream Ad. Kahit noon, pag-review ay hindi tayo na-approvean. Ay ngayong araw din po ay nakapag-set up tayo yung InStream Ad natin. Pero kahit nagkaroon ng violation yung Unreal, subscription, stars, ay naniniwala rin akong babalik din yun. Ayan guys. Hindi pa rin tayo susuko guys, kahit may violation tayo. Masakit tingnan guys, pero okay lang. Hindi ko gagawing negative yung pag-iisip ko, kundi laging positibo. Dahil lang lahat naman ay dumadaan sa ganyang restriction. Alam ko po yan ay uri ng isang pagsubok. Kaya hindi tayo susuko guys. Kaya kung makikita nyo guys, andito tayo sa dagat. Papahangin muna tayo dahil wala naman din pong pasok namin ah. Papahangin muna tayo. Kung makikita nyo yung dagat, nandito tayo. Kasama ko po ang aking lola. Yung oras natin po ngayon ay mga six A M po. Katatapos lang po namin magtra-, magtrabaho guys. Pag hindi busy, pag hindi ako gumagawa ng content, ay nagtatrabaho talaga ako guys. Yan guys. Kung wala naman akong trabaho, gumagawa ako ng content. Hindi ko sinasayangan yung oras guys. Pero may time na kailangan talaga natin mag-relax. Normal yun sa tao guys na kailangan natin mag-relax. Masakit sa damdamin guys yung violation guys, pero nagkaroon tayo ng violation. Monetization tools natin guys ay pinaghirapan po yun. At hindi po yun basta-basta binigay ni Meta. Pero kahit ganun pa man po ay inisip pa rin natin po yung negat-, positive. At hindi natin iniisip yung negative na mangyayari. Kasi alam ko naman po na babalik din yun. So guys, maraming salamat po sa inyo guys sa palaging panonood sa inyo. Pasensya na po kayo guys kung hindi na po ako masyadong nag-i-engage sa inyo. Kasi kailangan talaga natin mag-focus sa content. At sana babalik din yung ating mga tools guys. Guys, maraming salamat po sa inyo. Bye bye.